Hello, hello. Good morning everyone. Ayan, at basang-basa pa rin ang paligid. Ayan. Kaya parang wala nang humpay ang pagtigil ng ulan. Parang ganyan din sa buhay. Akala natin wala nang tigil ang problema at ang mga pagsubok. Pero hindi tayo nawawalan ng pag-asa kasi habang may buhay, may pag-asa. Sabi nga, weather, weather lang yan. Kaya weather ngayon ay tag-ulan. Antayin natin ang tagsibol ulit. O, di ba, tag-araw? Basta laging lang nating isipin, bawat hamon ng buhay, piliin natin maging positibo, sabayan natin ng praying always na sa bawat problema at pagsubok, ay malagpasan natin ito.